Ayan guys, yung sili natin, hindi naubos. Good morning! Ayan ang sili natin guys. Ang daming bunga, hinog na hinog na. Ang dami na yan nakukuha yan guys. Sige pa rin siyang bunga guys. Ito yung ating mustasa, bagong ano pa lang, sibol. Ayan, ating talong katataba-taba. In Jesus name, thank you. Ayan, taba-taba ng ating talong. Alagaan natin guys para lumaki at magbunga na. Excited na akong magkaroon ng bunga para makakain na tayo. Makalibreng, libreng bu, ano na, libreng talong na. Kaysa bibilhin pa natin. Kamahal-mahal. Ayan. Tayo ay magtiyaga-tiyaga na. Diligan. Diligan natin mabuti. At yung sombrero ko. Ay! Teka, kunin natin yung sombrero. Aray ko. Ayan. Ayan, itong ating mga, tingnan mo guys, oh, kakatuwa yung ating ampalaya, dumami na. At tumaba na siya. Waiting na, may mga bulaklak na. Waiting na tayo sa bunga niyan. Sunod yan, bunga na yan guys. Sandali lang yan, oh. Parang wala pang isang buwang tanim ko, oh. Ito may problema tong aking ano eh. Ayan. Diligan natin mabuti kasi ano ngayon, mahangin. Malamig na ang panahon. Nagda-dry yung mga halaman. Kasi mahangin. Ayan. Malapit na tayong maka-harvest ng ano. Malapit na tayong maka-harvest ng ampalaya. Ayan. Tiyaga-tiyagaan lang muna natin. Ayan. Tingnan mo, tiyaga ka lang talaga. Makaka, ano na tayo niyan. Makakaluto na tayo ng gulay ampalaya. Kakatuwa talaga yung talong ko. Dito sana pwede eh, kaso lang hahab, tataas kasi ang ano, hindi siya pwede. Kaya dyan lang siya. Meron kasi ditong ano, yung tindahan, kaya ganyan. Dito tayo sa ano, ampalaya. Ayan, dito natin lagay yung ampalaya natin.
Ang ating guyabano. Ayan, may guyabano tayo dito guys.
Hello.
Hello.
Ate Christine.
Oo, oo. Ayan ang aking mga rabbit, oh. Ayan guys, rabbit ko. Ayan, aking maliit na tindahan. Pakita ko lang. <laughs> Napakita ko na to sa inyo guys. Flex, flex lang. Ayan. Ating mga sili pa rin. Ayan. Binawasan ko dito ng ano guys. Ay, bakit namatay? Ay. Hindi maganda tong hose na to eh. Mas maganda pa yung dati. Kasi yung dati naman pumuputok. Ito naman kasi ikot-ikot. Hmm. Nawala yung ano tuloy. Ayan. Ito yung ating bell pepper guys. Oh, that, tatlo bunga niyan na nung nag-ayos ako natanggal yung isa. Nagamit din namin. Ito oh. Alam mo ang bell pepper, madaling ano, alagaan. Madali siyang magbunga. Ayan. Ito yung radish natin ito. Ano kaya to? Wala, ano kaya to? Matanim nga to. Curious ako nito kung ano to. Tanim natin dito. Malay mo tutubo. Ano kaya yan? Sayang. Tumubo siya. Ano kaya yan? Ano, ano kayang puno to? Diligan na lang natin mabuti. Dito namamatay dito kasi ano. Ang dami kong ililipat na papaya guys. Oh. Diligan natin mabuti kasi natutuyo talaga siya sa hangin.
Hindi abot ng ano. Hindi abot ng ating hose. Ayan, ganyan na lang para abot. Ito guys, dadagdagan ko pa to ng lupa dito guys. Dadagdagan ko to ng lupa dito kasi bumaba. Dahil ano to guys eh. Uh, marami nitong dahon sa ilalim. Kaya siguro nabulok na yung dahon sa ilalim. Bumaba na yung bed natin. Kaya hindi na siya maabot ng araw. Kaya palagyan pa natin ito ulit. Basain lang natin mabuti kasi mayroon tayo ditong malunggay. Sino kayang nag-ano ng malunggay ko dito? Yan. Madilig din natin. Ayun. Ang laki kaagad ng tinanim kong papaya. Oh, ang bilis doon. Taba talaga ng lupa dito guys kasi ang ganda ng mga ano ko dito eh. Ito yung ating ano, yan, hanging plant. Ito yung tinatawag na Maria Maria buhok. Tapos spy, ano, yung mga spider plant lagay natin. Sansevieria ba yan? Sansevieria plant. Yan. Ito yung ating ano. Nagkaputol-putol dito yung halaman natin. Sa mga pusa.
Yung aloe vera guys, ayaw niya talaga sa araw. Ito tanglad ko. Ayan. Pag sunod na ano, tatanggalan natin ng mga damo-damo na naman. Ayan. Yung ating tanglad, gumanda na kasi naarawan na. Gusto ng tanglad may araw. Yung aloe vera naman ayaw. Ayaw ng araw. Yan na natin eh. I-shower natin kasi. Hmm. Yan ang ating pichay. Na-harvestan na natin to guys. Kakaano lang to sa sobrang init oh. Na nalalanta. Dito kasi sa amin guys, pag mainit, mainit din. Pag ma pag ulan din, ulan, ulan din. Iba-ibang ano dito eh. Weather. Yan. Ang ating buhok-buhok. Akala mo patay. Hindi siya patay guys. Ano lang yan. Ganyan lang talaga siya. Ano siya, hanging plant. Yan. Hindi pa natin naayos dito yung ating mga ano, paso, papaayos ko nga kay Ron yan para maganda. Yan.
Yan ang aking rabbit. O, di ba guys? Dalawa yan sila. Ah, dati apat yan. Binenta ko yung dalawa. Ayan, oh, tataba. Ang gaganda nila. Ayan, rabbit, rabbit. Aking mga rabbit. Ayan. Pasok na tayo sa loob guys. Tapos na tayo nagdilig dito sa kabila. Dito naman tayo sa kabila. Pasok, pasok na.